Mahigit isang linggo nang hindi nakapasok ang estudyanteng si Elaine, di niya tunay na pangalan, sa Kapihan Elementary School sa Bukidnon. Namamaga kasi ang tenga niya na ayon sa mga doktor ay naimpeksyon na. Ang may kagagawan daw nito, ang grade 5 teacher na si May Ann Bacabes. Hinampas daw kasi si Elaine ng libro sa ulo ni Teacher May Ann.
Niya nga di mi magawas na pagkakuan dayon kay nigawas man mi kay ang amo sa nilas gikuha man. Na pagbalik dayon niya, hinday niya nga kinsa tong nagawas. Gipaling niya dayon mi niya dayon nagkuha din to siya og libro nga baga dayon duha ka buok niya niluto din siya sa bangko then iya din minggi bunalan tagsa-tagsa.
Binantaan pa raw ni Bacabes ang mga estudyante.
In man to niya nga di ko namin mutugan sa mama kay mag-abot ra gyapon ko mi sa eskwelahan.
Wala man na magsumbong sa kuha. Nabantayan lang nako na sa pagka Martes kay Lunes man na nahitabo dayang iyang pagbunal sa maestra. Pagkabuntag ng tingala ko nga nag-ilis na sila ba na kung naunsa man na doy yung imong liog nga mura mo naghubag.
Ayon sa isang magulang na tumangging magpakilala, hindi ito ang unang beses na may nagreklamo ng pananakit laban kay Bacabes.
Bago pa gyud na siya diha sa maestra, bago pa, wala pa kay mi ka sa iya gyud. Then sa wala pa mi nag-meeting adto, na reklamo sa ang bata nga ipatutok daw sila sa adlaw kay wala sila ka kuan sa ilang assignment or project na to.
Ang principal ng eskwelahan nakausap na raw ang guro at ang paliwanag daw sa kanya ni Bacabes.
Kuan ra naulit, naalang ko na siya kaulit <laughs> ato nga time.
Nakalive ngayon si Bacabes kaya hindi siya makuha na ng pahayag ng GMA News. Pero iniimbestigahan na raw ng Department of Education ang insidente. Ugmaw kato ang balitang gitutukan din sa Northern Mindanao. Poch Sarbalion po, balik sa iyo, Arnold.